Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Davis Bertans. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ang isa sa mga target sanang kunin ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakaraan matapos papirmahin ng Golden State Warriors ng bagong contract extension si Stephen Curry, ay plano na rin naman nga po nilang bigyan ng kontrata ang kanilang pinakabagong player na si Davis Bertans. Ayon nga po sa naging post ng NBA agent ni Bertans na si Arthur Kalnietis, magpe-prepare na nga daw po ito next season para sa Golden State Warriors. At ayon na rin naman nga po sa ikinumpirma ng isang NBA insider, totoo nga daw po na in-invite ng Golden State Warriors ang sharpshooter na si Davis Bertans para sa isang workout, ngunit hindi pa rin naman nga po nila ito iniimbitahan para sa kanilang gagawing training camp sa susunod na season. Marami rin naman nga daw po mga free agent ang in-invite ngayon ng Warriors para makipag-workout sa kanilang team since meron pa nga po silang isang bakanting pwesto na maaari nga po nilang magamit upang makakuha ng bagong manlalaro. At isa na nga po si Bertans sa mga posibleng makakuha ng pwestong ito sa Golden State Warriors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ang isa sa mga target sanang kunin ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops meron ng kasalukuyang 18 players ang Lakers sa kanilang lineup ngayong offseason, ay marami pa rin naman nga po sa kanilang mga fans ang pinipilit ang kanilang kupunan na kumuha ng mga bagong manlalaro. Kaya dahil nga po dyan ay naglabas na nga po ang NBA ng listahan ng mga manlalaro na kasalukuyang available ngayon sa free agency na kinabibilangan ng Markelle Fultz, Dennis Smith Jr., Isaiah Thomas, Jonathan Goodwin, Landry Shamet, Evan Fournier, Justin Holiday, Talen Horton Tucker, Wesley Matthews, Isaac Okoro, Doug McDermott, Cedi Osman, Reggie Bullock, Jae Crowder, Marcus Morris, Robert Covington, Davis Bertans, Markieff Morris, Bismack Biyombo, Tristan Thompson, Boban Marjanovic at si JaVale McGee. Pero ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita, hindi na rin naman nga na po dito kasama ang pangalan ni Evan Fournier matapos ilabas ang balita ngayong araw na official na nga na po itong pumirma ng kontrata sa koponan ng Olympiacos na nagkakahalaga ng 2-year contract, $4 million deal. Kaya mukhang hindi na nga po talaga ito babalik pa sa NBA sa mga susunod na taon matapos ang 12 season nga po nito sa liga, kung saan nakapaglaro nga po siya dito sa mga teams ng Boston Celtics, Orlando Magic, New York Knicks, Detroit Pistons at Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.